Kung bata ka, saan ka nagpunta? Ha?
Kalituhan sa pag-ibig ng ama ang dulot ng malupit nitong pagdidisiplina kay Diane at maging sa ibang kapatid. Madalas namang wala ang kanilang ina na naghahanap buhay bilang isang guro.
Hindi ka nagpakabait!
Bihira yung memories ko na magaganda. Mostly every day. Yung moment na pinapalo niya ako, masyado siyang stricto. Basta isang mali, kailangan papaluin ka niya. Lahat yata ng pamalo, naranasan ko na. Maraming beses gusto ko maglayas noon. Kasi feeling ko parang hindi ano yung bahay namin. Parang feeling ko, ano ba itong bahay namin? Uuwi ako, kinakabahan ako. Parang magkamali ako.
Mila, ka na naman. Pinalo ka na naman ng tatay mo. Oo eh. Bakit? Hindi ko nga alam.
Mabait siya sa lahat ng tao, matulungin, friendly, ano siya, tinatawag siya dun sa amin Santa Claus. Lahat ng bata, pag nakita ng tatay ko, sinusunod siya. Yung parang lahat ng bata nawiwili sa kanya. Binibigyan niya ng piso, binibigyan niya pagkain. So, kaya lang nataka kami pagdating sa bahay, iba yung tatay namin. Yung hindi siya ganun, yung hindi siya sweet. <laughs> Pagdating sa bahay, ganun siya, yung takot na takot kami.
Oh, kain muna kayo, pare.
Salamat, Mare. Thank you, thank you, Mare.
Sige, walang anuman. Sige, dyan na muna kayo ha. May gagawin lang ako.
Mukhang masarap to ah. Oo naman. Mabalik ako sa usapan. Oh. Meron akong isang anak. Proud na proud ako sa kanya. Kasi every year, umaakyat ako sa stage dahil sa kanya. Eh, sino pa? Di si Diane.
Ah! Proud pala si Papa sa akin. Kasi hindi niya sinasabi yun. Ano, galing-galing nun. Lagi yung may honor, <laughs> ganyan. Sabi ko, proud pala si Papa kahit pinapalo niya ako. Kala ko hindi siya proud sa akin. Hindi kasi siya expressive.
Natagpuan ni Diane ang kalinga at atensyon sa kanyang mahal na lola. Subalit, panandalian lamang ito.
Ang dami ko ring memories sa lola ko kasi siya yung nagturo sa akin ng magagandang asal. Bago kayo matulog, magpe-pray siya, God, salamat. Ganun lang, ganun ko na siya maalala kasi katabi ko siya matulog. Siya yung naging best friend ko sa bahay. Kaya nung namatay si lola, feeling ko nun, wala na akong kakampi. Kasi yung mga kapatid ko, hindi ko sila naging close.
Dahil dito, tuluyang nawalan ng kanlungan si Diane. Takot at galit ang tuluyang naghari sa kanya.
Paborito niya ako magtimpla ng kape. Sumusunod ako dahil out of takot talaga yun. Kaya lang dahil ayoko makita tatay ko, nanginginig ako. Madalas yung nababasag ko yun. Nababasag ko yung baso. Pag nabasag ko yun, alam ko na mangyayari sa akin. So papaluin niya na ako. Nilayo ko talaga sarili ko sa family ko dahil wala akong maramdamang comfort. Feeling ko talaga nag-iisa ako. Kaya maraming beses no, hindi nila alam, gusto-gusto ko nang umalis ng bahay namin.
Dayan,
Ano po yun, Tay?
bakit mo ako sinasagot kanina?
Hindi po kayo yun, Tay. Si Romel po yun. Pinagbibintangan niya kasi ako.
Kahit na, ako pa rin sinasagot mo! Bastos ka! Walang modo!
Ang paulit-ulit na mga pangyayaring ito ang halos magtulak sa kanya na magrebelde. Ngunit bago man magtungo sa hindi magandang landas, narinig ni Diane na may isang ama sa langit na nagmamahal sa kanya.
Tapos isa-isa niya kami tinatanong kasi, kumusta ka? Kumusta ka nang lumalaki? Kumusta childhood mo? Naiyak na kagad ako, childhood, ano ba sasabihin ko? Tapos yun, iyak ako nang iyak hanggang nailabas ko sa kanya. Alam niyo po, hindi po masaya ang childhood ko. Napakalaki palang mundo para magkaroon ako ng bitterness. Napakalaki ng mundo na masarap mag-enjoy. Tapos ikukulong ko lang yung sarili ko sa ganun. Sabi ko, napakasarap mabuhay. So, ayoko na ng ganito. So, nung nakilala ko si God, talaga personally dun sa camp, nailabas ko lahat ng mga sakit, mga nararamdaman ko. Nagbago yung perspective ko nun sa buhay. Unti-unti nagpo-process ako na kailangan i-open ko sarili ko sa parents ko. Kailangan hindi ako lalayo. Kailangan ako mismo gagawa ng paraan para ilapit ko yung sarili ko sa kanila. So, kasi hindi pa ako marunong ng mga words of affection. Pero nung inopen ko yung sarili ko, sabi ko, itry ko kaya. Sabihin ko yun. Nung una naaasiwa ako, I miss you, I love you, ma. Parang, ha? Pero nung unti-unti ko na siyang nasasabi, nasanay na ako, masarap pala sa pakiramdam na may minamahal ka.
Sa paglipas ng maraming taon at mahabang pagpoproseso, narinig ni Diane ang mga salitang noon pa ay hinihintay na sa ama.
Mga anak, sorry sa mga pananakit na nagawa ko sa inyo. Sorry kung sinasaktan ko kayo ng pinapalo. Pinapabro ko kayo magalit sa akin. Hindi ko sinasadya yun. Mahal ko kayo mga anak ko.
Our earthly father natin hindi perfect. Pero ang ating heavenly Father ay perfect. Tapos, huwag niyong titingnan si God as katulad ng earthly father.
Sa ngayon ay isa ng guro si Diane at ginagamit ang naging karanasan upang magbigay ng pag-asa sa mga kabataan.
Na-realize ko yung mission ko as a teacher that I could be able to touch other people's lives by sharing them my stories, by giving them inspiration, by motivating them to continue with their life, continue with their dreams, continue on achieving their dreams, and continue loving others. What I learned from my life is we are willing to forgive our parents, we are willing to love them unconditionally, we're willing to allow them To know more about us and learn so much about them. Malay mo may pinagdadaanan sila. Kung hindi man sila kayang maging malapit sa atin, tayo mag-open up sa kanila. Tayo ang mag-effort para makilala natin sila. Sabi nga, love begets love. Mararamdaman mo yung love pag ikaw mismo nagbigay ng love. So, minsan kasi mahirap ibigay yung love pag wala yung love ni God sa buhay natin. So, kaya madali magmahal dahil mayroong nag-uumapaw na pagmamahal galing kay Lord. Kaya sabi ko kay God, God, thank you so much kasi ikaw lahat.